Ibinahagi ng aktor na si Ricardo Cepeda at ng kanyang partner na si Marina Benipayo ang mga aral na natutunan nila matapos siyang makulong ng 11 buwan dahil sa umano'y kasong syndicated estafa na isinampa laban sa kanya noong 2023. Sa naging panayam sa mag-asawa sa programang Fast Talk with Boy Abunda, sinabi nilang mag-asawa na ang kanilang karanasan umano ang mas nagpatibay pa sa kanilang relasyon at mas naging patient sila. Ayon sa aktor, "I think more patient, more patient with other people. I saw so many people who were in jail for simple things eh. But there were also so many who were in there because of some very frivolous charges made by somebody else, and it's so easy to get arrested pala." Sinabi naman ni Marina na ang mga bagay na ginawa umano niya para kay Ricardo at sa kanilang pamilya ay mga bagay na kanyang gagawin para sa mga taong mahal niya. Aniya, "Mabigat lang diba, we've gone through in our separate lives, we've gone through so much already na akala mo ay okay na to, papahinga na ko, yun pala may mangyayari pa diba? Which is much heavier. So sabi ko nga, it's challenge after challenge, but it's easier to accept the challenge rather than keep questioning, keep avoiding." Matatandaang madalas na binibisita ni Marina si Ricardo nang siya ay nakakulong ng 9 na buwan sa Tuguegarao City sa Cagayan at 2 buwan sa Quezon City. Aniya kay Boy Abunda, "I want to be there with him." Nagbahagi rin ang celebrity couple ng kanilang mensahe sa isa't isa, kung saan humingi ng tawad si Ricardo kay Marina sa mga nangyari. Ani nito, "I would say sorry. I mean talagang we discussed it na that there was no one to blame among us." Dagdag pa niya, "Still, I just feel sorry that it happened, that we went through that, that the family went through that, and salamat for being there as always and more than ever."